Walang gaano nga talagang mga ano dito. Halos marami din, bangus din na tilapia, ano? Tapos may suso sila dito. Ayan, oh. Ano ata ito? Ito, masarap yan, ah. Breadfruit, oh.
Yan, may sobrang sabaw.
Ayun ako nakakita ng breadfruit. Ayan mga farmer, malabo ang kam nalamigan. So ayan, isang magandang buhay. Nandito tayo ngayon sa Dasol mga farmer. Ah, maliit na bayan ng ah, Pangasinan. Pero maganda na rin maikutan mga farmer. Pagkakataon na rin po na maipasyal ko kayo dito. Ano bang meron sa Dasol Public Market? Ah, ha, ano ba ito? Sino na naman? Wait mga farmer. Oh. Nasa Dasol po kasi kami ngayon. Nag-relax. Uh, At tingnan natin tong kanilang palengke. Ang target natin ay, syempre tingin din tayo ng isda. Ah, uh, konting maiihaw na liempo siguro. Ah, uh, chicken daw mga farmer. At syempre gulay. Ayan. So, ikutan muna natin dito. Tayo po ay iikot muna. At ang tagal ng aking kasama. Ayan, dito tayo iikot. May mga gulay-gulay po doon sa likod. Napakaliit lang ng palengkeng ito. Ayan, oh. Liit lang po yan mga ka-farmer. At uh, ito yung tipong palengkeng probinsya talaga. Probinsya. Province.
Ano lang kasi baho ko magbabata ako.
Ang tagal eh.
Hindi.
Oh, yan. Titingin tayo ng ah, uh, ito mga prutas mga ka-farmer. Ganito lang dito. Bili tayo saging, ano? Oo. Ay, saging, okra, ang ganda. Sariwang sariwa. Oh. Uy, santol, oh. Oh, masarap.
Ante, sa bao, kuha da daytoy sabam ata.
Oh. Ilocano na dito, mga ka-farmer. Ayan. Ah, tingnan nyo naman. Oh. Diba?
Ikot muna tayo.
Paikot daw muna. Ikot lang. Ikot tayo. Paano ikot? Ganon? Oo.
Three.
Walkie-walkie. Ano bang meron? Ano to?
Ang dami santol dito ah.
Oh, bebe, oh. Ano to? Bago to, ah. Ah! Tabako.
Ano daw?
<laughs> Tabako.
Ah.
<laughs> Uso pa pala dito yung ano, ano. Ayun. Tabako.
I don't smoke. <laughs> Ah, panganga ito, no? Ayun. Nganga. Thank you. Panganga pala. O, ano pa talaga? Province. Mamaya ikutan natin pabalik dito. May pugo. Ayan, oh. Ayan.
Na yun, sir.
May labong sila. Oo, labong. Ay, mata mahaba ang proseso. Kamote.
Wala po akong
Talong. Ay, ano po ito? Ah, sitaw.
kamuti. Talbos ng kamuti.
Oh, talbos ng kamote.
Green na green kasi.
Oh, hindi, parang sitaw. Hindi, sabi ko nga kamote kasi sabi ni ate wala daw siyang kamote. Thank you. Ayan, ikutan natin mga ka-farmer. Ano ba ang presyuhan nila dito? May toge. Ayan, pwede ako mag-ano pala ng toge. Ano ako ng toge, bebe? Ay, kala masyado marami ata ah.
Togen.
Oo, kahapon pa ako nagkikrave niyan eh. Kaya lang ang lami. Mm-mm. Sige, tingin-tingin muna tayo. So, target lock, ha? Toge. Aha. ten pesos isang balot. Ayan mga ka-farmer. Sibuyas, twenty-five. Ah, saan? Ayun, dyan, dyan tayo papasok mamaya. Pagka ganitong mga palengke, excited pa rin ako kahit papaano eh. Alam niyo, pagka mahilig po kayo mamalengke, any ano, any new market na pupuntahan ninyo, parang, para bang unang silip sa dagat. Ganun ang pakiramdam. Meron din silang, oo no, anong sasampalokin mo?
four fifty. Wala. Nagsinigang pa.
<laughs> Kakasinigang lang natin. Saluyot. Ganda ng kamote, oh.
Ano yan? Di wala
Na?
Dalawa.
Kagabi, na? Si mama gusto niyan. Mga mabilis lang lutuin.
Apat mo na pala.
Na? Teka, tingin, ikot muna natin. <laughs> Gaganda ng talbos, eh. Ayan, oh. Shoutout pala kay Reynante Vidal. Brother, kumusta ka? Ah, napasyal kami dito. Mhm.
Ito, sir.
Ayan. Talagang tubig lang ang sekreto. <laughs> Laki ng talong, ah. Ay! Buhay pa. Kuha tayong talbos ng kamote. Paborito ng aking nanay. Ha? Apat daw.
Magkano po ang talbos ng kamote?
quinse ang isa, sir.
quinse pesos. Same same din. Ganon din sa amin. Ay, maganda sanang iuwi yan na. Pang,
Bili kang talong, torta.
oh, one eh.
Ay, niyaw. Mag-ihaw na lang tayong isda ngayon.
Hindi nga eh. Siyempre yung mga bata din, isipin mo din, di ba?
O gusto, gusto naman din nila ng isda.
Mga ito, ito, ito. Magtorta tayo. Ang laki naman ito.
Masarap ito, ito yan.
Magkano po ang ano, talongers? eighty. eighty per piece. <laughs> Dapat diretso daw. Ayan, okay na yan?
Kulang yan.
Kulang ka ba? Many pa. First time ko dito sa bayan ng Dasol.
Taga saan po kayo, sir?
Sa Arayat, Pampanga.
Padagdag po.
Ito pa daw po. Ama na bebe, may iba pa tayong ano.
Pag naluto yan, <laughs> sabi ko.
Yun na oh. Ayan na. Tapos doon, saging sa kabila. Doon na tayo bibili ng ready to eat ng kuhanin natin na saging. Anong iaano mo dyan? Ah, may itlog pa naman tayo. Talbos. Ah, bukas ano na lang, no? Oh, alis na rin pa. Yung mga dila-dilata na, no?
Hmm.
Okay.
one ninety-five lahat, sir.
one hundred ninety-five. Parang ano lang, ah. Ayan. Oop. So, ayan. May makakaikot pa naman po dito. Ayan, oh. Iikot lang kayo. May parking doon. Sa, ano. Okay naman. Tingnan natin tong mga i-ano nila dito sa loob ng palengke. Okay din pala. Malaki din, ah.
Apo.
Malaki din pala ito, ah. Oh. Laki din ng, ah, ano, tingnan natin mamaya kung anong meron. Pero kasi sa mga ganitong klaseng palengke, let's say maliit na palengke, yung mga first class po na isda dinadala sa mas malalaking palengke, which is yung naandoon yung mas malaking uh, chance na mabili sila. So syempre yung mga pagka ganito, eh, yung pangmasa ang iniiwan nila, mga ka-farmer. Yun ang ano ko, observations ko. Kagaya sa Subic, uh, punta ka ng Olongapo na andun talaga yung malulupit na isda. Pag uh, sa Subic, hindi gaanong nandun din, pero mas ano nila. Ayan, oh. Priority nila yung ano. Oh.
Oh, parang danggit yan. Ikutan muna natin. Oh. Hipon, no? Magkano? three hundred sixty.
one eighty kalahati.
one eighty. Ayun. Ano to? Ah, hipon dagat, no? Swahe. Swahe ito, oh.
one eighty kalahati.
Ha? Ah, hindi kinakain. Ayaw daw ng mga bata. Ah, si Bidya. Allergy sa hipon? Oh.
Native Mars, Marlene.
Alang kakaya pang ihaw, ano?
Maya-maya po.
Maya-maya. Bangus talaga eh, no? Swahe, ang dami, oh.
Ganda sir, oh, mura lang.
Swahe. Magkano po? three sixty. Same din. three hundred sixty pesos. Dito pala, oh. Ganda, ah, mga farmer, ah. Oh.
forty-five, ah, may... Anto ba? Tilapia, sir.
Tilapia talaga din.
one ten.
Yun na nga ang sabi ko, mga farmer. Ikutan natin, oh. Dalawang ano naman to, kabilaan. Ayun naman yung karne pala, bibili tayo. Ang sarap ng swahe, oh. Oh. Bangutin. Liit naman, kawawa yung bangus, ah. Bawas.
Galing ininom mo.
Tilapia, mga ka-farmer, eh.
Wala ba yun ninanengneng ko dati?
Mhm. Yellow pin. Pati sidling, meron dito, oh. Ayan, oh. <laughs> Oh, sampa-sampalukan. Ano yan? Ah, ampalaya. Galing, ah. Bili tayo ng ano? Yempo? Parang masarap maggata, ano kaya? Kaya pala, kanin pala. Yempo. Yempo, yempo. Oh. Ayun. Togi ko, ah. Baka makalimutan natin. Gas. Oh, kutsilyo pa pala.
Papalitan natin.
Nasira namin yung kutsilyo, mga ka-farmer, kasi nagtadtad po ako ng ulo ng dorado. Grabe ang, ang tigas. Nasira yung kutsilyo doon sa ano, papalitan na lang po namin. Ayun, oh. Sana lang. Dami pala. Pwede pang i-adobo yung iba. Tsaka chicken pala si Video kahit ilang hita. Eh, chicken daw si Video eh. Okay. two point fourteen.
Sir, seven hundred six.
seven hundred six. Ba, mura ang baboy dito. Magkano po ang liempo niyo dito? Magkano ang presyo ng mura, ah?
three thirty lang po.
Oh, hindi naman sa na ano, malaki po ang diferensya natin. Sa amin, four hundred eh.
Saan, sir? four hundred. Taga saan kayo, sir?
Ah, Pampanga, Arayat.
Ay, Pampanga.
three thirty.
Ma'am, ay six pesos.
Parang orasan lang, three thirty P M
six pesos lang.
six pesos. Baka meron din sila, oh. Magkano po ang kilo ng baka ngayon dito?
four twenty, sir, sa kwan, laman.
Laman.
Sa, sa buto-buto, three sixty lang.
Yung mga litid-litid po ito.
Ah, yan, mga yan.
Oh, masarap ito, ah.
Bulalo, litid-litid.
Sarap. Ito nga, sarap nito. Ito, masarap.
Ah, taba po ng baka yan. Doon sa kanya, sir.
Oh.
Ah.
Ah, taba siya. Ito, masarap hindi dito, yung mga litid, ano?
Opo.
Oh.
Ma'am.
Ayan yung ano, baka makalimutan, na. Hmm.
Sir.
Ayan. So, chickeners. Wala tayong chickeners, ah. Ba, wala tayong manok rito. Ayun, dun. Manok. Wala nakitang manok, ha. Ah, baka iba din po ang nagtitinda. Dito tayo. Ay, yo. Konti ang manok dito. Husky, askal lang. So, toge na lang daw po. At saging at kutsilyo dito. Ayun, oh. Ayun, mga kutsilyo. Mura yung ano nila dito, liempo, ah. Nagulat ako dun, ah. Kiyo, kiyo, kiyo. Ito yung ano, yung, yung China. Ayan na, ikot tayo sa isdaan. Ito palang kanilang kainan, no? Kaya lang medyo ano tayo ngayon.
Sabi P.
Yellowfin. Uy. Bangus. Anong ihawin nating isda, Ens? <laughs> Papakage.
two thirty lang. one sixty po. Sa inyo po. Papakol, sir.
Magkano po?
one twenty ang kilo, sir.
one twenty ang kilo. one hundred twenty ang kilo. Ha? Ihawin natin. Oh, sige. Isang kilo lang. Pang tatawag lang kami ng langaw. Habang iniihaw. <laughs> Ah, dalawang piraso lang siya. Pwede na, ne?
May baboy eh.
Oh, may baboy.
Layalay po.
Ito, oh, bitilya, oh. Hmm.
Magkano daw kilo?
one twenty. So, walang gaano nga talagang mga ano dito. Halos marami din, bangus din ang tilapia, no? Tapos may suso sila dito. Ayan, oh. Ano ata ito? Ito, masarap yan, ah.
Pwede tayo magsabaw ng shell. Meron ba?
Wala nga, eh. Halaan sana. Dalawa pwesto mo, ah. <laughs> Dalawa pala pwesto rin. Yellowfin tuna, meron. Ayan, sariwang sariwa. Na?
Mad sir, fifty po.
Dorado maliliit. Kakadorado lang natin. Oh, one hundred lang ang dorado nila, oh. Hmm.
Sir, hipon, three seventy na lang, sir.
Hmm. Ah, talagang ano, bebe, oh. Sinasabaw ba yan? Ay, breadfruit, oh.
Yan, may sobrang sabaw pa naman.
Ay, na ako nakakita ng breadfruit. Hmm.
Bili, bili na po kayo.
Breadfruit.
Sarap. Ilaga to, masarap.
Breadfruit yan.
O prito.
Oh.
Gawing kuwan, rimas yun.
<laughs>
Subukan niyo po.
Breadfruit na. Ano kayang luto yan? Hindi ko alam eh.
Nilaga daw.
Ha? Ay. <laughs> Thank you. Ah, yung toge ko ah. Wala ah. Saging na lang. Ang laki ng ano, bebe eh. Balot nila. Ah, anong, anong ano mo doon? Yung itlog, bebe. Itlog, meron pa tayo, no? Ha?
Dami yun.
Oh, wala tayo itlog. Eh. Ang ganda ng ano nila, oh. Saging di, yung toge ko. Ang laki, ang dami eh. Walang maliit na balot, oh. Yung toge. Sobrang dami naman kasi. Ah, uh, hayaan na natin. Walang, wala tayong choice.
Tauge. Walang medyo maliit na balot.
Ilan po ba?
Mga kalahati lang eh. Ayan naman pala. Pwede naman pala. Ayan. Palengke ng Dasol. Medyo maliit lang siya. Um, daming tilapia, ano? Na, bebe.
Hmm.
Daming tilapia, tsaka bangus. forty-five na toge. Okay na yan. Ayun. Ayun. Hmm. Uh-huh. Ay, daming pinamili ni na. Ah, ichachanggi din siguro ito. O kaya talipapa na eh.
Thank you po.
Thank you. Mga pinamili natin. Saging na lang na ano, ready to eat. Hindi na yung papahinugin, syempre. Yung avocado. Parang ang sarap ng avocado nila. Um, doon ata meron mas maganda. Unang naming nakita.
Yung pinya natin doon.
Ay, wow. Oo nga, no? Pero may bibili tayong saging, hindi na. Oh, wag na daw. Pinya na nga lang pala. Oh, may bili-bili po kaming three for one hundred na pinya. Ah, baka masira. Oo nga, no? Para may prutas tayo. Kakatayin ko na lang. Wala. Bayan ng Dasol. So, ayan. Tapos sa kabila, puro mga damit-damit na yan, mga ka-farmer. Ah, tapos mga gamit sa bahay. So, ayan. Yan po ang ating uh, adventure dito sa bayan ng Dasol. Ayan, mga farmer. Bilihan ng feeds. Oh. So, okay na tayo. At least naikutan natin yung bayan ng Dasol. So, ayan. Maraming salamat at magandang buhay.